Muling bumaba ang bilang ng mga walang trabaho sa bansa para sa buwan ng Setyembre. Base ito sa pinakahuling datos ng Social Weather Stations o S W S. Batay sa resulta ng September survey, bumaba sa seven point nine million ang bilang ng mga unemployed. Mula ito sa ten point three million na walang trabaho na siyang naitala sa June twenty twenty-three survey. Ibig sabihin, bumaba ang bilang ng walang trabaho sa sixteen point nine percent mula twenty-two point eight percent. Ang bumubuo sa mga unemployed ay yung mga voluntaryong umalis mula sa kanilang dating trabaho, mga first-time job seeker, mga nawala ng trabaho dahil sa economic situation na hindi nila kontrolado at yung mga naretrench. Batay sa S W S survey, nasa Balance Luzon ang may pinakamalaking bilang ng pagbaba sa mga walang trabaho na nasa twenty point eight percent. Sumunod naman ang Metro Manila na may nineteen point two percent, Mindanao na nakapagtala ng twelve point four percent at Visayas na may twelve point two percent. Samantala, sinasabi rin ng survey na mas maraming babae ang walang trabaho na nasa twenty-one point one percent kaysa lalaki na nakapagtala ng fourteen percent. Pinakamaraming walang trabaho ang mga nasa edad eighteen hanggang twenty-four anyos at mga college graduate. At yan ang M B C Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.